Yo, what's up? Welcome back to my channel, Oto Matik Workz. Pang-scan. Automatic pa, oh. Maganda talaga pag nabaha. Maganda pag nabaha.
Makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa
Ah. Nahigpitan na yung ano, sir. Yung battery.
Hindi pa. Kita pa.
Ay, hindi nakatap. Grabe mo ano. Ah. Sige lang. Lubrication. Yun. Hindi na magsushort yan. Ah.
Mahiwagang kamay.
Sana nga eh. Yun, scan tayo mga sir. Yan. Palatandaan natin dyan, dapat makapasok ang scanner natin. Auto scan. Sana makapasok. Pag nakapa... Ay, pasok oh. Aba. Naku po, nakapasok nga. Dali ito. Ayun oh. Pumasok. Pumasok yung scanning natin.
Ilang araw kayo <laughs> nag-troubleshoot dito, sir?
Bali, isang linggo na yan, sir.
Isang linggo kayo nag-troubleshoot?
Oo, simula nung ano, bum bumaha.
Nako po. Isang linggo magmula nung bumaha, no?
Mm.
two thousand seventeen pala siya, ano?
Bali, twenty sixteen ang ano niya.
twenty sixteen.
Uh,
Hmm, daming fault code. Pero, ang wala siyang fault code sa makina, tapos sa transmission. Ah, kasi nagbunot-bunot, di ba?
oo, nalinis na.
Oh, clear muna natin lahat to.
Pati,
Yan, naglinis kasi sila dito. Ito yung Mitsubishi Mirage. Nadat na natin yung check engine. Late na pag umiilaw. Ayan, so kaya troubleshoot natin. Ngayon, dahil siya naman ay automatic, paandarin natin. Nako! Parang natapon ng gasolina, sir, ah. Parang may natapon na gasolina.
ano na, uh, bukas namin ng ano eh.
Baka naka...
Dinrain namin yung buong ano, tangke.
Ah, start.
Tapos,
Okay. Teka lang. Off.
dinrain kasi gas niya. Tapos, sinalina namin.
On. May laman to ngayon.
Oo, mga ano,
Back.
ano litro ba yan?
Yes. Rescan tayo. Yan. Clear na lahat mga sir. Oh. Napakrank natin, clear na lahat. So, andar na lang tayo. Nagbiblink yung gasolina.
Oo, kasi sinalinan lang namin yan.
Oh, baka walang laman, hindi umabot.
Dinrain namin ng ano. Bili, bili pa kaya ako.
Oo.
No.
Bili ka. Off natin. Aba, ayos to.
Eh, dinrain namin buong tangke.
Oo.
Tapos bumili lang ako mga ilang litro.
Ilang litro kaya?
Parang five hundred lang yung binili ko eh.
Ah, kulang yan.
So mga ano yan.
Ayan, talagang tubig ano.
Oo yan, dito inaabot siya. Pero ito hindi inabot.
Ang daming tubig. Oo.
Hanggang dito lang tapos na.
Throttle, oh. Nilinis na rin, ano.
Starter, malinis na rin yan.
Hmm.
Pati yung ano ng tangke, nalinis na rin.
Hmm.
So bili ako gas.
Oh, sige, sir. Bili ka gas.
Sige sir. Balikan ko dyan ha.
Troubleshoot. Mitsubishi Mirage. Parang.
Anong naging problema, kuya?
Sige, bomba lang. Sige. Sir, paon na susi, sir. Paon po na susi.
Ayan, naka-on na.
Off. On ulit. Start mo, sir.
Buksan ko.
Oo, sige. Off, off. Patay. On. Off. Sakto naman. Mahina yung una niyang ano, pasok. Galing na ako sa... Yun. So, tinanggal din natin yung spark plug niya.
Yun ang kalaban namin sa number one namin to, laban sa karera eh.
Mm, yun, madumi din.
Sa Clark.
Hindi lang ano, gasolina to. Madumi din yung ano. Yun ah. Spark plug. Oh, sobrang dumi. So, linisin natin. Kasi dapat mag-power na yan. Bakit hindi siya umandar?
Hmm.
Okay. Yo, mga sir, ito na. Natanggal na natin. So, linisin muna natin. Sobrang dumi din talaga. Ayan na. Baka mahina na yung buga ng kuryente. Ayan na. Itim ang dulo.
Oo nga eh.
Yun, naikabit natin ulit yung spark plug. Paandar tayo. Hintay lang natin yung gasolina. Ayan. Ah, sana umandar na. Yun. So, na, ang dami nating nilinis, mga sir. Tapos, check engine lumabas na. Lagay lang tayo ng gasolina. Tapos, paandarin natin. Yun. Nakapagsalin tayo ng gasolina. Testing na natin, paandarin. On. Blink pa rin. Start. Yun, one click. One click na. Nagbi-blink pa rin. Yun na. Blinking, yan, andar na.
Baka kulang sa langis eh.
Ano yan, boss?
Dalawang litro lang kasi langis yan.
Hindi, hindi, yung natunog.
Baka na lang maingay, baka dito eh.
Op! Ano to? Ah, belt. Nako, alternator yata. Parang sa loob. May langis ba to?
Wala lang, dalawa lang eh.
Ha?
Dalawang litro.
Op. Yun, napaandar na natin mga sir. Kaso nga lang, may tunog. Ano kaya yun? Napaandar na natin yung sasakyan na nabaha. Hmm.
Yun.
Apat na litro ata yun, di ba?
So, ito lahat, inisa-isa natin yan. Lahat ng wirings. Dito, paakyat. Tapos, papunta sa E C U. Tapos, lahat ng fuse. Ulitin natin. Tapos, teka lang ah. Ulitin natin saka mag-scan. Yun. Ah, lumabas na yung gas. Start. Ayun. Aircon. Ayun, may aircon din eh. Gumana din yung aircon. Ayun. Oh, malamig din. Okay na to mga sir. Tapos na to. Red. No, okay. Scan natin ulit. So tapos na to mga sir. Yung problema ni sir. Scan natin ulit. <coughs> Scan, scan. Yan. Tingnan natin kung anong inabot. Back. Yes. Quick test. Ito ay hindi na umandar. Dahil yung check engine late na yung blink. Alright, yun na. So, then iwa-hiwalay siya. So, ito na yung scanning natin. So, buo lahat. Walang fault code. Okay na to. Uwian na. Tapos na siya mga sir. What's up? Welcome back to my channel, Oto Matik Workz. So,